Ano ka dyan? Ha? Yan oh, lupa to ni Kuya Alvin. Ganda ng lupa ni Kuya Alvin, oh. May bayabas na. Ano? Bayabas na. Gaano ka, anay? Ano to? Lupa ni Kuya Alvin yan. Ito kay Kuya ano, Tiyo Goring. Tigo ka ng bayabas. May bayabas kaya? Bunga. Dahon. Nanay ko ang dahon. Lalaga ko. Dahon.
Ano? Doon. Ganda dun.
May mga balinghoy, oh. Ganda. May langka kayang hinog?
Wala. Hindi nga yung tabi.
Langka. Kuha ng bayabas. Sayang ari, oh. Hindi nila inaalagaan ari. Sa kabila ang marami. Tara, sa kabila. Doon. Tara, sa kabila. May bunga pala ito, oh. May bunga, ah, oh. Nalagyan ng kabayo dito. Ano? Ano?
Naubos na yun. Lukban dun ay.
Saan? Tara, subukan lukban. May bayabas dun, oh. Baka may bunga. May lukban. Ha? Bawal. Magpaalam ka.
Ay, yung mga kabog.
Ha?
Mga nasa labas.
Ano tayo papagalitan?
Nasa labas.
Baka may bunga bayabas dito. May bayabas dito eh. Baka may hinog na. Ating titingnan. Ito naman inaapakan ko. Kay Tiyo Edi naman to. Kay Tiyo Edi. Kaparte rin namin sa ang bayabas, oh. May bunga, hilaw pa. Kaparte ni nanay sa lupa. Sino naman kukuha ng kumandi yan? Talahib. Yan. Ang daming lukban dito. Walang panungkit. Ayan, oh, lukban. Hilaw pa. Grabe, tagal na lukban na yan, ano?
Pati merong malaki diyan.
Ang tagal na ng punong yan, aba. Hindi nawawala, namamatay. Ang daming bunga. Ayan, oh.
Ano, ang daming bunga oh. Ang daming bunga. Matanda na ang punong to, matanda na. Maliliit pa. Ayan, oh. Wala kayang hinog. Iya, iya. Ay, buslot pa. Hilaw pa. Hilaw pa. Ayan. <clears throat> Lukban yan. Ayan, oh. Hilaw pa. Ito, piggery ito dati eh. Piggery ng Bini. Hindi ko naman kilala yung Bini kung sino yung Bini yun. Pinaalis ni Kuya Edi. Hindi naman sa kanila to eh. Dami saging.
Laglag na. Nalaglag pala yan.
Pwede kaya ito?
Oo, paglagay pa.
Oh, hindi ko na kayang dalhin. Ay, isa laang. Oo, pwede ito. Dalhin ko to. Aray, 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 aray.
Pali-pali na dito.
Aray, kati.
Aray, di pwede.
Ito yun daw. Tuloy pa ako sa ilog. Ayan, oh, nakapulot kami laglag. Kuha pa ng bayabas. Ayun na. Sa kabila.
Dili, dami ah. Wala kaya matanda.
Wala ba doon?
Wala. Nakatainiwanan na.
Wala ba sa may poso? Wala. Yan ang bahay ko. Ito, inaapakan ko kay Tiyo Edi ito. Kay Tiyo Edi. Talipan ko tong ano. Talipan ko tong lukban.
Dito muna, dito. Tapos kanina yan, oh, nanguha ko ng talong, oh. Okra. Sitaw. Ito, pangbinhi na yan. Tatanim ko rin mamaya yan. Tanim ko. May lemon na naman dito. Ito yung mulberry sinasabi ko sa inyo. Yung mulberry. Ay, may bunga na. Kainin ko na to. Ayan, oh. Teka lang, kita ba ninyo? Nakakain yan. Ah, hindi ma-zoom. Hindi makita. Yan. Yan, kinakain yan. Kuha na, kulay pula na. Kainin ko to. Yan, oh. Mulberry. Sarap. Asim. Yan, oh. Ito, langka, saging, avocado. Ito yung lemon ni Lovely, oh, ni Utoy. Nataas pala tong lemon na to ng mataas. Kulang sa tali. Tali dapat ito. Kasi matinik eh, ang hirap. Matinik, aray. Yan, tinik na yan. Bago umalis, kukunin ko tong dilaw. May dilaw dito eh. Yan, hindi pa to pwede. May dilaw dyan eh. Ayun ito, bago umalis. Hindi pala yan. Ito pala. Yeah, aray, aray. Ito. Pwede na yan. Oo, lemon ulit yan. Ang daming lemon dito. Ano pa nga itong malaki eh. Yeah, ayan, oh, natumba na. Ay, may dilamo. Ang katakot, may dilamo. I hate dilamo. Langka, oh. Tapos yung baboy, bibisitahin ko ulit. Hello, mga piggy. Hello. Magpalaki kayo, ha. Para malaki mapera ko sa inyo. Magpalaki kayo.
Para malaki ang kita sa inyo. Intindi nyo, ha? Intindi nyo. Laki ng tiyan ng isa, oh. Apat lang dapat ang bibilhin ko dyan, eh. Apat lang dapat, eh. Ito isa, dalawa, tatlo, apat. Sabi ko lima na. Kasi gusto ko yung itim. Sama yung itim. Kaya naging lima. Piggy, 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 piggy. Piggy, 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 piggy. Laki ng tiyan ng isa, oh. Piggy, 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 piggy. Piggy, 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 piggy. Ba, ito yung baboy naman ni Utoy. Yung tatay pala. Ayan, oh. Nadidi naman, oh. Nadidi. Inahin. Nadidi, oh. Nadidi. Tulog din. Pagod yung inahin ay. Bye-bye. Magpalaki kayo, ha? Yeah. Ito palikuran naman, palikuran. May ilog dito eh. Lemon din yan, oh. May pinya. Ito yung ginagawang ano. Ah, may okra dito. Kukunin ko na itong okra. Gugulang lamang ito. Kuhanin ko na. Gugulang lang ito. Kuhanin ko na. Yan. Kinuha ko na. Kaysa gumulang. Ito kaya, may bunga pa kaya? Gugulang na ang kayo. Kaya kuhanin ko na kayo. Ano kinukuha mo?
Alin, hoy.
Kakaunti naman yan. Kakaunti yan.
Marami ko.
Ang plastic mo, saan?
Wala.
Kuha akong plastic. Nagugulay kami ng talbos ng balinghoy. Kukuha ako ng plastic. Brownie, brownie. Brownie. Plastic, plastic. Talbos ng balinghoy.
Oh. Nasaan na yung ano? Nasaan na yung talbos? Sabi ko nandyan ah. Di ba narinig? Sinabi ko. Talbos ng balinghoy. Ay, kukuha. Na, baka mga lagay mo na eh.
Baka magulang kinukuha mo.
Hindi ah, sayang.
Magulang! Ay, meron na nakakuha man. Tama na.
Ah, marami.
Babalutan natin ng balinghoy. Ino. Galunggong.
Ako na, lagay din eh. Ayoko ng galunggong, gusto ko sardinas.
Ayoko nga galunggong.
Kaya ako. Ito ba, ako ito na ito. Diyan, meron dyan ah. Saan ka ba?
Ay, ay. Ay, umaga pa.
Ito yung kinukuha ko, oh. Ayan, oh. Talbos ng balinghoy. Sarap yan. Gagataan. Pwede pa ito, oh. Ito pala yung ginagawa piggery, oh. Ayan, oh. Ayan yung piggery ko. Ginagawa ni Utoy. Ay, meron pa dito. Hindi nakita ni nanay. Maputik dito. Maputik. Yeah, aray, aray, aray. Ay, ay, madudulas pa. Ayan. Balinghoy ito. Ayan, oh. Sarap yan. Oh, itang may sanga. Eh, putik. Aray, aray. Oh, ang putik dito. Kaawa ang dumadaan. Ayan, oh. Lulubog pa ako. Aray, aray. Meron pa dito. Sayang ito. Ayan, oh. Talbos ng balinghoy. Meron pa dito. Nakuha na pala ni nanay eh. Sayang ito.
Nasa taas. Hindi ko abot. Saan pa kaya meron? Dahon ng bayabas, kukunin ko na rin to. Nagawa ko ng tsaa eh. Tsaa. Lalaga mo lang, tapos iinumin mo yung sabaw niya. Yung tubig niya. Sama-sama na. Sa plastic. Mamaya ko na hihirangin. Ito ang sekreto ko para pumayat. Dahon ng bayabas. Ay, nalaman nila ang aking sekreto. Gusto yung pumayat, maglaga na kayong dahon ng bayabas. Hindi nyo na kailangan ng mga mahaling iniinom. Ito, herbal pa to, herbal. Hugasan nyo lang na maayos. Kasi baka may dilamo. Ayan, oh. Ang dami na yun. Okay na yun. May bayabas, oh. Hilaw pa. Nawala si nanay. Nanay! Nanay! Init. Saan pa meron? Saan pa? Kakaunti pa ito. Tigukuha pa.
Madami na, oh. Madami na rin.
Ah, kulang sa akin. Tara, tigukuha pa.
Wala na di yan.
Saan pa meron?
Aba, pareho si kami. Tama na yan.
Saan, Oo.
Sila mo pati bayabas.
Saan pa?
Ay, doon.
Ah, may, ano, oh, bunga na yung ampalaya. Kunin ko na kaya, ari. May bunga na, oh.
Tanong sa ano.
May bunga na, oh. Kunin ko na kaya ito. Ha? Ulamin natin. May bunga na pala. Yan, oh, may bunga yung ampalaya namin, oh. Ay, mahaba na yung video ko. 24 minutes na. Sige, bye-bye na muna. Bye-bye. Pangatlong video ko na to. Isa pa. Bye.